mga friends nagmamahalan talagang dalawa na! Ayaw na! Ayaw nagmamahalan Ayaw na! Ayaw na! Ayaw masaya sila

Ye, kikilig, yung kikilig ba yan, kikilig? ka na lang, katuwa na Min. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Sige, tara, tara, tara. I love you. Di, di, di na. Sige, sige, sige. Sige, di, di, di na nga ni. Tay, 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 tay. Di, di, ato bang, ato bang. O, ato bang. Daw? Daw? Paya, kapten na mong. Kapti. Baga mo na ito <tuk> Bagagwan ido nga ginsuyop. <tuk> ye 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 Vasilos. Hello. Hello dalan Vasilos. Hello. Ye <laughs> ye ye ye. Ta kay eh, kada mo naton nga yan sura oh. Oh, gadi pa nang gukuan daw. Pakita daw lok. Long Brian. Wow. Oh, Oy, inay. Ade magsusog ba kami? Ano? Daw. Amato ang sura Ah. damo yeah, fresh, fresh kong fresh ko yan fresh ko yan ano masasabi mo sa pagmamahal mo po I love you Carlin so, walay na nano bayan yan ala <laughs> ala ala yeah men men ano masasabi mo ngayon kay ano kay kwan kay isoy kay isoy Waray na ko ni break na. Ano? Ano mayayakan mo? Ako, oh. sa ko. I love you. Ulo! I love you la. <laughs> Wala nang iba. Soy, soy, soy. Na, you know, you know. you know, na, you know. humitay na ka mo, humitay. Ikaw na, humitay na. Humitay. Oo, humitay na, humitay na. Humitay na, nakulagay siya atin. Oh, Okay talaga dito, oh. Ha, ah, kan? Baras no.